Hello mga langga! Good morning and welcome to my mini vlog. So now ay sarado na ang aking tindahan at eto na nga ay wala nang tao ang aming labas. So nagsipag-uwian na rin ang aking mga player. Ay akala ko magiging ano na naman ako nito. Magiging security guard na naman ako na naka-duty 24 hours ang duty dahil ang aking player ay aabutan ng madaling araw. So, nagsipag-uwian na rin. So hindi katulad kagabi na hanggang ano sila hanggang alas 4. Pero natulog na din ako. Binigay ko lang yung susi or padlock sa gate namin para huwag kayong mag-alala kasi pamangkin ng aking asawa ang aking pinagbili na ng padlock dito sa aming gate. So ako ay natulog. Thank you naman ngayon. Maaga silang natulog. So ito na nga, sarado na ang aking tindahan at wala nang tao ang internet cafe. So nagsarado na. So lahat ay ina-unplug ko na, pati yung sa internet connection or yung sa modem niya. So in-unplug ko na rin. Bago ako pumasok dito sa bahay, ay chinek ko muna ang gate kung naka-lock na ba siya. So time check is 12:30 ng madaling araw. So umaga na tayo. Ano na tayo ngayon? May 10. Update ko ang aking mga ganap-ganap today. So nagpapasalamat ako at kanina ay may ano, kahit ambon lang siya, at least ano na siya, nagpaparamdam na ang ulan. So medyo lumamig na ang ating klima dahil inulan na tayo kahit ambon-ambon lang. So nilabas ko ang aking mga tanim na medyo uhaw na uhaw na ano na siya, tuyong-tuyo na yung ano niya, yung pinakalupa. Aaminin ko na ako ay tamad talaga ako, tamad sa mga gano'n na ang ugali ko kasi, ano lang ako sa pagbago pa lang. <laughs> Masipag ako pagbago pa lang. Parang dito lang din sa ano, pagiging content creator. So bali iniwan ko itong channel ko sa loob ng isang taon. Hindi naman totally na kinalimutan ko siya. Pero maski pa paano nag-a-update ako. Pero hindi nga lang ganun ka ano, ka-porsigido. Gusto kong lumaylo muna kasi doon sa kabilang platform ay medyo pahirapan doon yung pagpapamonetize. So dito na ako dahil monetize na ako dito. So bali may nagtanong pala sa akin kanina, may nag-comment kung hindi pa ba daw ako monetize dito kay ano, dito sa YouTube. So ito nga ang sagot ko ay monetize na po tayo. So kung may makita kayong ads, huwag i-skip. Ituloy-tuloy lang. <laughs> Please panoorin nyo para naman makatikim naman si Inday ng lami-lami para makaano, experience din ako kung ano ba ang feeling na magkaroon na ng sahod dito sa social media. So yan lang, thank you. And at ito nga pala ang ganap bago ako nagsarado ng tindahan mga langga. So bali, chinek ko muna ang mga unit na wala nang naglalaro. So bali, in-off ko na yung time. Pinagtatanggal o nililigpit ko na yung mga kalat nila mga langga, yung mga plastic, mga bote ng soft drinks kasi kung saan saan nila iniwan mga langga, hindi man lang nakalagay sa baba. At unti-unti na nga silang umuwi yung mga manglalaro ko mga langga, pero maliban dito sa isa ay nagpaiwan talaga. Matibay ito mga langga, Kahit pa mag 24/7 ay lumalaban to mga langga sa puyatan. At ito nga pala ang pamangkin ng aking asawa at dito ko sa kanya ibinilin itong padlock para dito sa aming gate. Kung matapos na siya maglaro, eh di siya na lang ang mag-lock sa aming gate. So shout tayo mga langga, may padi-gate gate na si Inday. Dati ay kural lang dahil kawayan nga itong bakod namin, pero sa ngayon kasi bakal ay tawag naman ay gate, di ba? Pasosyal lang. At dahil tapos na ako magligpit mga langga, so bahala na ang pamangkin ng aking asawa dyan.
A few inches later.
Pero hindi rin ako nakatulog mga langga, kaya bumaba na ako at ito na nga ang nadatnan ko mga langga, wala nang manglalaro. At ito nga pala ang harapan ng aking tindahan mga langga, kung sa gabi ay nakatiwangwang lang siya.
So, bali ito yung harap ng aming tindahan. So,
At ito naman ang mukha niya sa loob. So bali, nasa harapan nakadisplay ang mga candy mga langga at ang aking mga chichirya naman ng mga paninda. Bali, nakabitin siya sa taas mga langga. So sinabit ko na siya gamit ang alambre para naman safety nga ito kay Mickey Mouse. At para sa mga bago kong subscribers, so ito nga palang tindahan ko ay sinimulan ko sa puhunan na 2,700 pesos. At ito na nga siya sa loob ng 80 years. So bali, lumalaban pa rin mga langga kahit marami na ang kakompetensya. So bali, ang mga dati kong customer, so ngayon ay competitors ko na rin sila. At simula nung nagka-pandemic ay parang makakabuti nga ang mga tindahang nagbubukas. Pero pasalamat tayo mga langga kahit ganun pa man. Kahit inabutan man tayo ng tumal mga langga, so lumalaban pa rin ang ating tindahan. So bali sa pagdadala lang talaga. So ako ay hindi naman ako nakipag-compete, lalo na sa presyuhan. So kung ano talaga ang gusto kong profit na i-ano dito idagdag sa mga paninda ko, ayun na yun. Bahala na yung iba kung makipag price war sila. So ako talaga ay nananatili ako sa kung anong gusto kong maging tubo ko sa aking paninda ay talagang nag-stick lang ako doon. And that's all mga langga. So sa mga bago pa lang dito sa aking channel ay pa-subscribe naman, pa-like and share.